Kathryn Bernardo, pinagkalooban ng award sa California. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa na namang parangal ang pinagkaloob kay Kathryn Bernardo. Tumanggap ng Snow Leopard Rising Star Award sa katatapos lamang na Asian World Film Festival sa Culver City, California ang aktres. Sa Instagram account ng Star Cinema, makikita dito ang ilang pictures ng aktres na dumalo at personal na tinanggap ang kanyang award. Sa kanyang acceptance speech, sinabi nito na hindi siya makapaniwala na makakatanggap siya ng award. Kasabay nito, nagpasalamat si Kathryn sa mga bumubuo ng Asian World Film Festival dahil sa pagkilala nito hindi lamang sa kanya kundi sa pagbibigay nito ng halaga sa mga istorya ng mga Asian artists na patuloy na isinishare sa buong mundo. Samantala, bukod sa nasabing award, ang pelikula din nilang dalawa ni Alden Richards na Hello Love Again ang naging closing movie sa nasabing festival. At iyan ang aking balitang showbiz para sa pinang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.